Naipaisip ka na ba tungkol sa tahimik na presensya ng isang tao na, kahit sa mga pinakamadilim na sandali, ay nananatili ng matatag sa iyong tabi, nagbibigay ng suporta ng hindi naghihintay ng kapalit? Ang taong ito, kadalasan ay hindi napapansin ng mga abalang mata, ay kilala ang tunay na kahulugan ng iyong pagkatao, naiintindihan niya kung kailan ang iyong ngiti ay totoo, ngunit kilala rin niya ang ngiting itinatago, ginagamit bilang maskara upang maitago ang mga sakit na hindi mo pa kayang ipahayag. Napapansin niya ang mga munting pagbabago sa iyong tingin, napuna niya kapag ikaw ay nalulunod sa mga iniisip na hindi mo magawang ibahagi, at tila may kakayahan siyang malaman na mayroong hindi pagkakasundo sa loob mo. Mag-isip ka kung ilang beses kang naramdaman na malapit ka ng sumuko, nalubog sa mga pagdududa. Marahil hindi mo ito napansin, ngunit dahil sa dedikasyon ng taong ito, muling nagningning ang apoy ng iyong pag-asa. Ang suporta niya ay hindi binubuo ng mga madamdaming talumpati o mga hungkag na pangako, bagkus, ito ay isang tahimik ngunit napakatatag na presensya, na makikita sa mga munting kilos, sa mga tingin ng pang-unawa, sa mga tahimik na sandali na mas nag-uusap kesa sa 1,000 salita. May natatanging kagandahan sa mga taong nananatili sa ating tabi ng walang pagnanais na makatanggap ng papuri. Hindi sila naghahangad ng pagkilala, hindi sila naghahanap ng gantimpala, hindi nila inaasahang maluklok ang kanilang pangalan sa mga plaque ng pasasalamat. Nandyan sila, sumusunod sa ating ritmo, natutunan ang ating diversal na wika, nirerespeto ang ating mga limitasyon. Ang pinakamimithi nila ay ang makita tayo na masaya, kahit na ito ay kapalit ng kanilang panahon, enerhiya, at ang pagsakripisyo ng kanilang sariling mga plano. Pinipili nilang ipagpaliban ang kanilang mga pangarap upang maging nandyan kapag kailangan natin, at ito marahil ay isa sa mga pinakamalinis na pagpapahayag ng pag-ibig at pagkakaibigan na maaari nating matagpuan. Minsan, tayong lahat ay labis na sumasawsaw sa ating mga pang-araw-araw na laban na hindi natin napapansin ang presensyang iyon. Nasa gitna ng ating mga problema, maaari nating balewalain ang hindi nakikitang lakas na nag-aalalay sa atin. May tunay na panganib sa pag-aakala nating walang katapusang magbibigay ng suporta ang sinumang nag-aalay ng tulong sa atin sa anino, iniisip na ang dedikasyon na ito ay walang hanggan, hindi matitinag, at hindi mapapansin. Ngunit ang katotohanan ay bawat tao'y nangangailangan ng pagkilala, ng isang tapat na salitang pasasalamat, ng isang tingin na nagpapakita na pinahahalagahan natin ang kanilang pagkatao. Ilang beses mo nang tinanong ang iyong sarili kung sino talaga ang sumusuporta sa iyo, sino ang nagagalak sa iyong mga tagumpay at nasasaktan sa iyong mga kabiguan na tila sila'y sariling kanila. Sino ang tahimik na nagdiriwang sa bawat tagumpay mo? Sino ang nakakaalala ng mga detalye ng iyong buhay na hindi mo inisip na may magtataguyod sa alaala? Sino ang isinasantabi ang sarili nilang mga interes upang samahan ka sa isang mahirap na sandali? Sino ang nagbibigay sa iyo ng balikat upang iyakan ng hindi mo kailangang humingi? Sino ang nananatili kahit wala namang makukuha? Pag-isipan mo ito. Tingnan sa paligid mo. Maaaring hindi ang taong iniisip mo.
Maaaring hindi ang pinakapopular na kaibigan, ang pinakamalugod na katrabaho o ang pinakamalapit na kamag-anak. Maaaring isang tahimik, mababang loob na tao, na kumikilos mula sa malayo, kilala ka ng higit pa sa iyong ipinapakita. Maaaring isang katrabaho na laging napapansin kapag tahimik ka, na napapansin ang pagbabago ng iyong mood at maingat na sinusubukang gawing mas maganda ang iyong araw. Maaaring isang tao na halos hindi mo napapansin ngunit tunay na nag-aalala para sa iyong kagalingan. Kung natukoy mo na ang isang tao na ganito, tanungin ang sarili mo, ipinapakita mo ba ang tamang pagpapahalaga sa presensya niyang iyon? Binibigyan mo ba ng sapat na atensyon ang isang nag-e-effort na intindihin ka, suportahan ka, at palakasin ka? Kadalasan, natatakot tayong gumanti, magpakita ng pasasalamat at pagmamahal, dahil sa takot na baka ituring itong kahinaan o pagdepende. Ngunit ang pagpapakita ng pagkilala at pagmamahal ay hindi nagpapababa kaninuman, sa halip, pinapalakas nito ang ugnayan, pinapakain ang relasyon, at lumilikha ng kapaligiran ng tiwala at pagmamahal. Maaaring ang taong iyon, kahit hindi niya sinasabi, ay nais na maging mas malapit sa iyo. Marahil hinihintay niya, ng tahimik, ang isang kilos na magpapatunay na napapansin mo ang kanyang pagsisikap at pinapahalagahan mo iyon. Sino ang nakakaalam, ang kamalayan na ito ay maaaring magbigay liwanag sa isang koneksyon na maaaring lumalim at maging mas makahulugan. Kung bibigyan mo siya ng isang totoo at taos-pusong ngiti, isang mas tapat na pasasalamat, o isang imbitasyon para sa isang prangkang pag-uusap ng walang pagmamadali, baka magulat ka kung gaano kalaki ang paglago ng relasyong ito. Ang desisyon na kilalanin ang halaga ng taong ito ay nasa iyo. Isang hakbang ito ng tapang, dahil hinihingi nitong aminin na hindi tayo ganap na sapat sa sarili tulad ng nais nating paniwalaan. Kasama rito ang pagtanggap na, sa ating paglalakbay, kailangan natin ang isa't isa, at may mga taong handang samahan tayo hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pagpili. Maikli lang ang buhay, at limitado ang mga pagkakataon na mag-alaga ng tunay na mga relasyon. Bakit hindi samantalahin ang pagkakataong palakasin ang koneksyon na narito na, ngunit hindi pa gaanong napapansin? Kung natatakot ka sa kung ano ang maaaring mangyari sa paglapit ng higit, tandaan na ang malalim na mga relasyon ay nangangailangan ng vulnerability. Sa pag-risk na buksan ang puso, sa pagpapakita ng ating tunay na sarili, ay natutuklasan natin ang esensya ng totoong pagmamahal. Maaaring matuklasan mo na ang taong ito ay hindi lang tahimik na suporta, kundi isang taong makakasama mo sa pagbabahagi ng mga alaala, mga pangarap, mga takot, na bumubuo ng isang pakikipagsamahan na kayang harapin ang mga bagyo at magtamasa ng kapayapaan. At kung ang takot mo ay makatagpo ng kahungkagan sa paglapit na ito, isaisip na laging sulit ang pagiging tapat.
Kung, sa anumang kadahilanan, hindi maging katumbas ang pagtingin sa iyo ng inaasahan mo, kahit papaano'y magkakaroon ka ng kapayapaan ng isipan na sinubukan mo, na naging malinaw ka, na hindi mo pinalampas ang pagkakataong lumikha ng mas matibay na ugnayan. Hindi nag-aalok ang buhay ng katiyakan, ngunit ang pagiging tapat sa sarili at sa iba ay laging isang hakbang pasulong. Mas magiging handa kang pahalagahan ang mga taong tunay na mahalaga at magpatuloy sa buhay na alam mong makakabuti sa iyong puso. Madaling beses, ang mga hadlang na itinayo natin ay bunga ng mga nakaraang karanasan, mga sugat na nagtulak sa atin upang mapanatili ang ligtas na distansya. Ngunit, sa parehong panahon, ang mga pader na ito ay pumipigil sa atin na maranasan ang mga ugnayang maaaring magbigay ng higit na kahulugan sa ating paglalakbay. Marahil panahon na upang isantabi ng kaunti ang takot at bigyan ng puwang ang tiwala. Sa bawat pagkakataong pinipili nating iabot ang kamay sa halip na umurong, nagbubukas tayo sa mga bagong pananaw at tuklas. Isipin ang mga alaala na maaaring mabuo kung pahihintulutan mong makapasok ang taong ito sa iyong buhay ng mas matindi. Isipin ang mga pag-uusap, tawanan, pagkakaintindihan. Isipin ang pakiramdam na may isang taong nakakaintindi sa iyong mga katahimikan, na nirerespeto ang iyong mga hangganan, na sumusuporta sa iyong mga proyekto, at nag-aalok ng ligtas na kanlungan kapag tila mapanganib ang mundo sa labas. Maraming beses, ang kaligayahan ay matatagpuan sa mga hindi halatang relasyon, na namumulaklak mula sa mas matamang pagtingin at mas bukas na puso. Huwag kang matakot sa hindi kilala. Ang buhay ay isang patuloy na paanyaya upang galugarin ang mga emosyonal na teritoryo na hindi pa natin napapansin. Sa pagkilala sa kahalagahan ng tahimik na taong nasa iyong tabi, maaari kang lumikha ng bagong kabanata sa iyong kwento, puno ng kahulugan. Maaaring matuklasan mo na ang pagmamahal, pagkakaibigan, at pakikisama ay umiiral sa mga anyo na hindi mo inaasahan. Huwag isipin lamang ang sarili. Suriin ang pananaw ng taong laging handang tumulong. Paano kaya ang pakiramdam niya kapag nakikita niyang hindi napapansin ang kanyang mga kilos, na parang di nakikita ang kanyang pagsisikap, na ang kanyang pag-aalaga ay naibibigay ng walang katiyakan ng balik? Hindi ba't karapat-dapat din siyang makilala man lamang? Hindi ba't karapat-dapat niyang malaman na ang kanyang mga kilos ay hindi nasasayang, na ang kanyang pag-aalaga ay may malalim na epekto sa iyong buhay? Ang isang salita ng pasasalamat, isang taos-pusong papuri, isang imbitasyon sa isang lakad o mas malalim na pag-uusap ay maaaring magpabago sa direksyon ng relasyong ito. Ang maliliit na bagay ay may malaking epekto. Sa pagpapakita na nakikita mo at pinahahalagahan ang taong ito, hindi ka lamang nag-aalok ng emosyonal na regalo sa kanya, kundi pati na rin sa sarili mo.
Ang isang relasyon na itinatag sa kapwa paggalang at tapat na pagpapahalaga ay isang kanlungan laban sa mga kalabuan ng mundo. Mahalaga rin tandaan na ang pag-ibig at pag-aalaga ay hindi lamang sa romantikong relasyon nalilimita. Isang kaibigan, isang kapamilya, isang katrabaho o kahit isang kapitbahay na tapat ay maaaring gumanap ng tahimik at mahalagang papel sa iyong buhay. Marami tayong koneksyon na, kung inaalagaan, ay maaaring magbigay ng kulay at tekstura sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kung hindi mo pa alam kung sino maaaring maging taong ito, simulan mong bigyang pansin ang mga detalye ng araw-araw. Pansinin kung sino ang nagtatanong kung kumusta ka at talagang nakikinig sa sagot. Sino ang nakakapuna kapag binago mo ang gupit ng buhok mo o kung tila mas masidhi ang iyong iniisip? Sino ang nag-aalok ng tulong kahit na hindi mo lantaran na ipinapahayag ang pangangailangan? Sino ang nakakaalala ng mga tila walang kwentang impormasyon na minsan mo lamang nasabi? Ang pag-aalaga ay nasa pagitan ng mga linya, sa mga maliliit na detalye na hindi nakikita ng mabilisang pagsusuri. Kaya, sa pagkilala sa presensya ng taong iyon, ikaw rin ay nagsasanay ng empatya. Inilalagay mo ang iyong sarili sa kanyang posisyon at pinapahalagahan ang pagsisikap na kanyang ginawa para sa iyong kapakanan. Ang pagkilalang ito ay hindi lamang nagpapalakas ng ugnayan sa pagitan niyo, kundi pati na rin ay pinayayaman ang iyong sariling pag-unawa sa pagiging tao. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan ang pagmamadali, pagiging makasarili, at pagiging mababaw ay madalas mangibabaw. Sa pagpapahintulot na makita ang iba at pasalamatan ang kanilang nagawa para sa iyo, ikaw ay lumilikha ng kontrapunto sa walang kabuluhang pagmamadali. Siyempre, walang kasiguraduhan na ang lahat ay magiging isang hindi matitibag na ugnayan. Maaaring makadiskubre kayo ng mga bagong dimensyon sa inyong relasyon, maaaring matapos ito doon mismo. Ngunit ang pagtatangka ay palaging isang landas tungo sa personal na pag-unlad. Kung ang damdamin ay magkatuwaan, magkakaroon ka ng pribilehiyo na maranasan ang isang bihira at mahalagang karanasan ng pagiging tao. Kung hindi naman, naisagawa mo ang empatya at ang tapang na ipakita ang iyong sarili sa iba na isa ng mahalagang tagumpay. Isaalang-alang din ang posibilidad na, sa pagkilala sa halaga ng taong iyon, ikaw mismo ay nagiging isang tao na nagbibigay ng suporta sa iba. Ang empatya at pasasalamat ay nakakahawa. Sa pagkatutong kilalanin at pahalagahan ang mga nasa iyong tabi, nagiging mas sensitibo ka sa mga pangangailangan ng ibang tao at maaaring maikalat ang ganitong uri ng pangangalaga. Kailangan ng mundo ng mas maraming tapat na ugnayan, ng mas maraming tahimik na suporta, ng mas maraming pusong handang gumawa ng mabuti ng walang inaasahang tropeo o palakpak.
Ang buhay ay hindi binubuo ng malalaking pangyayari lamang. Madalas, ang mga maliliit na kilos at tahimik na relasyon ang sumasalba sa atin, na tumutulong sa atin na magpatuloy sa di tiyak na landas. Ang taong laging nasa iyong tabi, kahit hindi mo napapansin, ay isang hindi nakikitang haligi na sumusuporta sa bahagi ng iyong emosyonal na pagkatao. Ang pagkilalang ito ay isang kilos ng pagiging matanda, ng karunungan, ng pagiging tao. Kung ang mga salitang ito ay tumatagos sa iyong puso at pumupukaw ng pagnanais na kumilos, huwag nang mag-aksaya ng oras. Gawin ang inisyatiba, kahit na ito'y simpleng salamat, isang taimtim na mensahe, isang paanyaya para sa isang masayang kapehan, isang malalim na pag-uusap sa dapit hapon. Ipakita na ikaw din ay nagmamalasakit, na ikaw din ay marunong tumingin lampas sa iyong sariling rutina at makita ang iba. Kahit gaano kaliit ang kilos, maaari itong magbigay liwanag sa mga landas na dati tila natatago sa ilalim ng ulap ng kawalan ng pansin. At kung malinaw na sa iyo kung sino ang espesyal na taong ito, huwag hayaan ang buhay na lumipas nang hindi siya binibigyan ng karampatang halaga. Magpasalamat ngayon, ipakita ang pagpapahalaga ngayon, anyayahan siya na maging mas madalas na kasama, ialok ang iyong kamay tulad ng pag-alok niya ng kanya. Huwag ipagpaliban ang pagkakataon na makabuo ng mas matibay na ugnayan, na gawing matatag at pangmatagalan ang dating tahimik na suporta. Sapagkat ang oras ay walang awa at ang buhay ay maikli. Bawat sandali na pinapalagpas natin nang hindi kinikilala ang mga taong sumusuporta sa atin ay maaaring isang nawalang sandali na hindi na mababagong muli. Huwag hayaan na pagsisisi ang pumalit sa inisyatiba. Magkaroon ng lakas ng loob na kumilos, makaramdam, at magpakita. Kaya mo lumikha ng tunay na koneksyon, at ang mga koneksyon na ito ay mahalagang bahagi ng kung ano ang nagpapabuo sa atin bilang ganap na tao. Sa huli, ang pinakamahalaga ay hindi ang dami ng mga salitang nasabi, kundi ang kalidad ng mga kilos, ang sinseridad ng mga tingin, ang katatagan ng mga yakap, ang init ng mga kamay na magkaunawaan. Sa pagpapahalaga sa mga taong laging nasa iyong tabi, ikaw ay humahakbang tungo sa isang buhay na sagana sa pagmamahal, mas malalim sa kahalagahan, at mas puno ng pag-ibig. Ang pag-ibig na ito, na nagpapakita sa tahimik na pag-aalaga, sa pag-unawa sa mga tingin, sa pagkakaisa ng mga gawa, ay ang nagbibigay sa atin ng kakayahang malampasan ang mga balakid at makatagpo ng ganap na kasiyahan sa ating buhay. Sa makatuwid, gawin ang pagpili ngayon. Luminga sa paligid, buksan ang iyong puso, kilalanin ang suporta na natatanggap mo nang hindi humihingi, nang walang pagpilit. Maging handa na bumuo ng isang bago at makabuluhang bagay, na hinahayaan ang relasyong ito na lumago at mamulaklak. At kung sakaling ang pagninilay-nilay na ito ay nagising ang isang bagay sa iyo, huwag mag-atubiling mag-iwan ng iyong komento, ibahagi ang iyong mga karanasan, mag-subscribe para patuloy na masundan ang mga ganitong pagninilay, at ipakalat ang mensaheng ito sa sino mang maaaring nangangailangan. Sa ganitong paraan, magkasama nating palalakasin ang network ng mutual na atensyon na nagpapaganda at nagbibigay kabuluhan sa buhay.